Ngayon po, mag-check out na kami. So, bago yan, magba-breakfast muna kami. Maghahanap kami ng um, walk-in buffet kasi hindi kasama sa ano namin yung breakfast sa booking. So, ayan, nagpapakyut muna si Arian dyan. Nag, ano siya, baba taas dyan sa hagdanan. So, ayan yung aming um, kwarto. Maganda siya, dalawang bed, tsaka merong malaking sofa, tsaka ano, yung dining table, family room. So, ayan, mag- magre-ready lang kami. Mag, uh, liligo muna ako, tapos mamaya yung kapatid ko kasi magsiswimming sila mamaya doon sa baba. Tapos magche-check out kami ng eleven A M. Ako hindi na ako sasama sa swimming pool kasi yung dalawang bata si aayusin ko na lang yung mga gamit namin, tapos magre-ready tsaka yung mga bata para pagbalik nila maligo na lang sila, magbanlaw para alis na kami. So ayan, magready-ready muna kami bago kami mag-breakfast. Alas siyete naman ang breakfast buffet. So ano na to, mga six. Ayan, maaga kami nagising kasi sabi namin maaga na lang kami mag-breakfast. Baka sabi ko hindi natin mahanap yung uh, kainan kasi maluwang nga tong Venetian. So hanap-hanapin pa namin. So, kasi eleven kami mag-check out, eh gusto nilang mag-swimming. Lalo na yung kuya, gustong-gustong mag-swimming. Kaya sabi ko, agahan na lang natin mag-breakfast para makapag-swimming sila. Tapos, ayan nga yung magkapatid o nagkikwentuhan. <laughs> Ano kayang nagkakainintindihan sila dyan? <laughs> Tawa-tawa din yung kaano eh, maliit eh. So kami dito sa ano, sa isang higaan kaming tatlong. Tapos yung kapatid ko tsaka yung si kuya nandun sila sa kabila. Buti nga si Arian, gentle din siya sa kapatid niya. Hindi niya yung parang tawag nito yung um, kinukurot o kinakagat, kung ano pa man. <laughs> So ayan nga guys, ready na kami papunta sa breakfast.
Kunan mo biya. Wait!
Yung sarado.
Tulak mo muna daw si Ano. Kasi doon.
Ha? Elway. Migbayad man gitan ko nga. Visa. <laughs>
So ayan nga guys, may dalawa daw na buffet. Yung isa, yung walk-in, tapos yung isa V I P. So napuntahan namin V I P, kaya hanapin namin yung walk-in. <laughs> So ayan pa, tanong-tanong muna kami kasi ang luwang-luwa nga guys. May South Wings, may ano, may ano pa tawag nito, may North Wing. So ayan, tinuro sa amin nung ano, kababayan natin na security kung saan yung ano, walk-in buffet. So ayan nga, papunta na tayo doon. Ang Macau, ang dami-daming mga Pinoy-Pinay. Parang akala mo na sa Pilipinas lang kasi halos palibot mo paikot ay nakikita mo mga kababayan. So ayan nga guys, nakita ko na yung ano, walk-in na buffet. Ayan nga guys, finally nahanap na natin. So ayan, magbabayad muna tayo. Si Kuya, half price lang siya. Tapos si Arian wala namang bayad kasi wala naman niya makain eh. Kunti lang makain <laughs> yan. So ayan, nandito na tayo sa upuan. Ang ganda-ganda ng ano guys. Ang sarap sa pakiramdam yung ano, yung place. Ayan oh, ang social. Ayan nga, sabi ko kay Kuya, kain-kainan niya ng, kain-kainan niya kasi <laughs> sabi ko wala na tayong lunch. <laughs> Tapos sabi niya, hindi, kunti lang ang kakainin ko. Sabi ko hindi, kasi sayang naman yung binayad natin. Pero tingnan natin kung madami nga tayong makain. Sayang naman, one thousand plus yung, <laughs> yung binayad namin. Pero okay lang. At least matry natin, di ba? So ayan guys, mag-almusal muna kami. Mag-almusal na din kayo. Sama kayo sa amin. Oh, ang yummy yummy. Ang daming tinapay.
Tignan mo dyan, oh, kung anong gusto mo. Yan oh, kanin. Magkanin ka. Yan. Oh, yan oh. Kumukuha ka.
Yan oh. Ay. Is it yummy? Lo, lo, lo. Is it yummy? Yes?
Sabi ko pag nagkakaon di ni unat-unat.
So, ayan nga guys, tapos na kami mag-breakfast. So, konti lang yung nakakain namin. <laughs> Nagkanin lang ako para may lakas ako mamaya. Tapos tinapay, coffee, ayan. So, ayan, nag-aayos na ako ng gamit. Tapos si Arian, hinahayaan ko lang siyang mag maglaro. Tapos yung dalawa nandun na sila sa baba. So, ayan, habang nag-i-enjoy si kuya, na, nag-aayos naman ako ng gamit sa taas. Tapos, ayan, yung kapatid ko, hindi siya nag-swimming kasi um, wala daw siyang dala-dalang damit. Eh, malayo pa yung lalakarin. So, ayan, hindi na siya nag-swimming, nag-bathtub na lang siya. <laughs> So, ayan nga guys, tuwang-tuwa ang kuya sa swimming pool.
Pirang minutes na sana?
So, ayan guys, ready to go na kami. Go back to Hong Kong. So, mag-ano naman kami, mag... Anong tawag yun guys? Yung ihuhulog na lang namin yung card namin doon sa box. Hindi na kami pupunta doon sa sa baba para mag-check out. Nakalimutan ko kung anong pangalan nun.
Sarado pa.
Sorry kita.
Sa- May guri na.
Exit.
Hmm. Huh?
Hi, Bulay! Bulay! Arian! Hi, my love! Ay!
So, ayan guys, nandito na kami sa immigration.
Going to immigration, going to Hong Kong, going back to Hong Kong.
So, mag-immigration muna tayo tapos magbibili kami ng ticket tsaka pupunta na kami sa bus.
Wala na, wala na tao.
Hindi madaming tao ngayon guys kasi Monday na to. So, hindi masyadong madaming turista. So, ayan na nga, pagkatapos ng uh, bili ng ticket, nandito na kami sa bus. Ayan, pauwi. Konti lang yung pasahero guys. Ayan, tingnan nyo. Tapos si Arian pinapatulog namin kasi para hindi siya mahilo. Ayan. Tapos si Arya tulog na. So, ayan. See you Hong Kong. Siguro mga thirty-five minutes to forty minutes ang travel.
Nag-flash? Nagbubungag bagay ka. Di mo nararangag ka tubig? Di mo nararangag ka tubig dyan rin? Sa taas?
Ay, tubig ka dun sa taas?
Mm. Mm.
Eh, welcome to Hong Kong. Tunnel lang. Pero kung phone sa Hong sa Macau, di full na din cellphone ko. Island, island.
Yan yung kay ano, di ba? Ito ba yun?
Yung Ocean Park? Hindi, ata.
Ah? Hindi yan?
Papunta tayo sa Big Buddha.
Ah.
将到达香港。为您的安全着想，车辆未停定时，请。
Thank you, Lord, for the safe travels. Finally, nakarating na kami dito sa Hong Kong Immigration. So, tapusin muna namin yung immigration tapos kakain muna kami kasi alas dose na ata to guys. Tapos hindi kami uh, didiretso muna sa bahay. Magdidiretso kami ng consulate kasi lalakarin ko yung ipapasa ko yung mga papeles ng dadalhin ng dalawa kasi um, minor nga yung anak ko kasama ng kapatid ko. Kailangan meron akong um, ano yon yung tawag nito, yung papeles na ipapanotary ko sa um, power of attorney. So, pagkatapos doon, uuwi na kami. Siguro hindi naman tatagal kami sa consulate kasi naka, naasikaso ko naman yung mga papel tsaka dinala ko na yung mga um, requirements bago bago kami pumunta ng Macau. Inasikaso ko na yun. So, isasubmit ko na lang. So, ayan nga, malapit na tayo. Yun, pagkatapos ng consulate guys, nakauwi na kami at ayan, nagkape kami. <laughs> Nagkape kami kasi nahanap ko yung kape. So, ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!
Lunch I only order ninety-nine dollar zip line. Hard come. What's the dog?